Isa si Janine Gutierrez sa mga itinuturing na may malaki at kahanga-hangang potensyal na maging beauty queen, hindi lamang dahil sa kanyang pisikal na anyo tulad ng kagandahan at taas, kundi dahil din sa kanyang taglay na talino. Ang kanyang personalidad at mga nagawa sa buhay ay nagbibigay inspirasyon sa marami, kaya naman natural na siya ay napapansin sa larangan ng beauty pageants. Si Janine ay nagtapos ng kanyang pag-aaral sa Ateneo de Manila University bilang cum laude sa kursong European Studies. Ang tagumpay na ito ay isang patunay ng kanyang dedikasyon at pagsisikap sa kanyang akademikong buhay. Hindi madaling makamit ang ganitong karangalan, at ipinapakita nito ang kanyang kakayahan sa pag-aaral at pagiging responsable. Sa kabila ng kanyang academic achievements, may mga pagkakataon pa ring tinitingnan ang kanyang potensyal sa ibang aspeto ng buhay. Sa isang panayam na naganap kamakailan, tinanong si Janine ng dating beauty queen na si Ruffa Gutierrez kung interesado ba siyang magtagumpay sa larangan ng beauty pageants. Ang tanong na ito ay hindi maiiwasan sapagkat maraming tao ang nakikita si Janine bilang isang potential beauty queen dahil sa kanyang kagandahan at presence. Ngunit sa kabila ng tanong na iyon, nagbigay si Janine ng malinaw na sagot. Ayon sa kanya, sa halip na magtuon ng pansin sa pagiging beauty queen, mas nais niyang mag-focus sa kanyang career bilang artista. Ipinahayag niya na ang kanyang passion at layunin ay makapagbigay ng mahusay na pagganap sa kanyang mga proyekto sa showbiz. Ito ay isang patunay ng kanyang seryosong pagnanais na magtagumpay sa larangang ito at hindi lamang dahil sa kanyang pisikal na anyo. Ang pagtuon ni Janine sa kanyang karera bilang artista ay nagpapakita ng kanyang commitment at dedikasyon. Hindi madaling maging isang artista sa Pilipinas sapagkat kailangan ito ng masusing paghahanda, pag-aaral ng craft, at patuloy na pagsasanay. Sa pamamagitan ng kanyang pagsisikap, inaasahan na siya ay magiging matagumpay sa kanyang napiling larangan. Sa ngayon, makikita ang kanyang mga proyekto at pagganap sa telebisyon at pelikula na nagpapakita ng kanyang kakayahan at talento. Ang desisyon ni Janine na hindi mag-focus sa beauty pageants ngunit sa halip ay sa kanyang career bilang artista ay isang malinaw na indikasyon ng kanyang mga prioridad sa buhay. Ang kanyang mga tagumpay sa akademikong larangan at ang kanyang dedikasyon sa showbiz ay nagpapakita ng kanyang malalim na pangarap na makilala hindi lamang dahil sa kanyang anyo kundi dahil din sa kanyang talento at kakayahan. Ang ganitong desisyon ni Janine ay maaaring magbigay inspirasyon sa mga kabataan na nagsusumikap sa kanilang mga pangarap. Ang pagkakaroon ng malinaw na layunin sa buhay at ang pagtuon sa mga aspeto ng buhay na mas mahalaga sa atin ay isang mahalagang bahagi ng tagumpay. Sa kabila ng mga oportunidad at posibilidad na maaaring dumating, ang pagkakaroon ng focus at determinasyon sa tamang landas ay magdadala sa atin sa mas mataas na antas ng tagumpay. Sa pangkalahatan, si Janine Gutierrez ay isang magandang halimbawa ng isang individual na hindi lamang umaasa sa kanyang pisikal na anyo kundi sa kanyang mga talento at kakayahan.
Ang kanyang academic achievements, ang kanyang pagpili na mag-focus sa kanyang career bilang artista, at ang kanyang dedikasyon sa kanyang craft ay mga aspeto na nagbibigay halaga sa kanyang pagkatao. Sa hinaharap, inaasahan na siya ay magpapatuloy sa pag-abot ng kanyang mga pangarap at magiging inspirasyon sa marami pang tao. Ano ang sa inyo sa balitang ito?